Parang hirap-hirap, no? Parang gusto niya talaga agawin ko yung makuha ko tubig dahil biglang dumating yung ano natin, kaibigan natin ermitanyo na ano, huwag daw damihan yung pagkuha at saka hindi daw natin lakihan yung lagayan natin dahil hindi talaga ma-stock ba, no? Kasi kapag ma-stock walang ano talaga, walang bisa mga kadol. So ngayon ay nagamit natin yung mahiwagang tubig at alam niya kung ano po talaga yung ano ko. Kasi yung mga galamay lang po talaga na ano mga kadol, na ano ba, natablan. So ngayon ay so hello po, no, mga kadol, magandang umaga po sa lahat. So ngayon mga kadol ay babalik po tayo doon sa mahiwagang tubig po mga kadol, no? So yung may puno at sa ilalim po dumaan po yung tubig mga kadol. So punta po natin. Alam ko naman na sobrang delikado po ito yung papasukan ko. At kukuha tayo ng mahiwagang tubig dahil naubos na po, no? At yung pagsagupa po namin mga kadol. So ayun, ay bago po natin simulan yung video, ay shout muna kay Mr. Woman, Mama Marjula Bong, Mama Meg, Mami Vicente, shout out po sa lahat. At kay Mark Marvillas, kay Joan Chimil, shout out po. Sana po ay mag-ingat palagi, no? So ayan, sa lahat ng admin sa mga GC natin, shout out po. Member natin sa GC, shout out po. So hindi natin ito patagalin pa, no? So sa lahat pong hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po talaga sa inyo. So samahan niyo ako. So ngayon mga kadol, simula na po tayo, no? Dito lang muna tayo dadaan mga kadol. So may dala po akong lagayan mga kadol. Ito po, laki-laki. So Sa totoo lang po talaga mga kadol, ay hindi po talaga biro po, no, kumuha ng mahiwagang tubig mga kadol. So masdan ninyo yung paligid mga kadol, sa sobrang sukal. At nandito tayo sa gubat mga kadol. So hindi talaga basta-basta po yung ano natin, pinupuntahan po natin mga kadol. So kahit ano na tayo, pray na tayo doon sa pagkuha ng balon dahil yun po talaga yung ano natin puntahan. So kailangan natin ano makakuha mga kadol para may magamit po tayo, no. Magmasid-masid lang tayo mga kadol. Parang ano yung camera natin ah. Hanap. Tingnan natin yung ano mga kadol, yung langis natin kung kumukulo ba. So hindi po kumukulo mga kadol. Baka ano ba, kasi may nasagupa po tayo ng ano ba, baka may huwad, no? Kasi parang huwad talaga to kasi biglang nawala ba. Gusto lang siya ano sa akin, kaibigan. Pero hindi tayo kumpiyansa mga kadol. Kasi dala naman natin yung langis. Pero kailangan natin lagi natin tingnan yung langis natin. Baka sumusunod dahil kapag may lalapit sa atin, yung langis natin ay kumukulo at ano ba.
So, parang layo pa tayo mga kadol. Tingin-tingin tayo sa paligid, baka may ahas. Parang mausok. Dito punta tayo sa ilog mga kadol. Ayan, dito tayo dumaan sa may ilog mga kadol. Para mas malapit kasi sa ilog tayo dadaan. So, baka nakaabang sa atin yung ano. Kailangan natin hindi tayo magkano kumpiyansa. Tuloy lang tayo mga kadol.
Malapit na tayo mga ka-idol. Palapit, palapit na tayo mga ka-idol. So, dito na. Dito ko nakita ko yung may matandang lalaki na nag-ano sa atin, mga ka-idol. Pero hindi tayo magkumpiyansa. At biglang mawala mga ka-idol. At gusto pa siyang mag-ano sa atin, mga kaibigan. Pero nagtaka din ako dahil bigla siyang nawala mga ka-idol. Sa dito po. Ano ba yan?
Malapit na tayo guys. Dito mga ka-idol. So yun mga ka-idol, no? Dito na po tayo, no? Dito yun, dito ko nakita yung matanda, no? Naglalakad mga ka-idol dito. Ayan, parang wala naman, tahimik naman po mga ka-idol. So kasi yung dati mga ka-idol, dyan ko dadaan yung sa likuran, sa bundok mga ka-idol, at dito ko bababa. Pagkatapos may nakita ako bigla dyan na parang matanda po talaga. So malapit na po tayo mga ka-idol. So magpaalam muna tayo dito. So, pero hindi tayo makumpante ha, mga ka-idol. Dito na mga ka-idol. Ito po. Ayan o, kumukulo. Yan, nandito na tayo. Ipakita ko. Kaibigan, ako po ito, no. Kukuha na akong mahiwagang tubig kasi naubos na po. Ayan mga ka-idol, kumukulo. Ayan, parang wala nang bakod, no. So ayun na tayo. Kasi kilala na po tayo mga ka-idol. Ayan. So i-book muna natin yung camera mga ka-idol para makakuha tayo. Ayan. So tingnan muna natin yung ano natin, yung langis natin. Baka kumukulo. So wala naman, no. So kukuha ako ng tubig.
So yun mga kadol, no, may yung bigla pong nagano sa atin yung kaibigan po natin, no, na huwag daw lakihan. Ito po yung liit, maliit lang po daw talaga mga kadol dahil hindi po talaga yun pwede ma-stack mga kadol, no. Ayun, mawala po talaga ang bisa yan, no, yung mahiwagang balon. So mahiwagang tubig. So ito yung, kasi maliit po yung dinala ko. Nadala ko rin. Ito po mga kadol. Ito po talaga yung gusto niya mga kadol. So ito lang talaga, no? Hindi natin ano mga kadol, hindi tayo pipilitin, hindi pilitin mga kadol, no? So salamat kaibigan na dumating ka. So ano lang talaga, ito lang po yung maliit yung ano ko lalagyan. So yun mga kadol, parang may napansin ako talaga mga kadol. Parang ano, nalisngaw yung ano natin, yung parang nanimaho yung ano natin, yung langis natin. Ano kumukulo mga kadol. Parang may nakatingin sa atin dito. Tara, uwi na tayo mga kadol. So tara mga kadol, uwi na tayo, no? Parang may sumusunod sa akin dito talaga kasi yung ano, kumukulo, oh. Yun, kumukulo mga kadol. Yun, kumukulo. So ngayon mga kadol, ay kailangan sa atin yung kumukulo mga kadol. Kasi hindi natin alam talaga kung ano po talaga yung pakay niya. Bakit ako sinusundan dito? Dahil ako ngayon, nakakuha naman ako ng tubig mga kadol na walang ano, walang hirap-hirap, no? Parang gusto niya talaga agawin ko yung makuha ko tubig dahil biglang dumating yung ano natin, kaibigan natin, ermitanyo na ano, Huwag daw damihan yung pagkuha at saka hindi daw natin lakihan yung lagayan natin dahil hindi talaga ma-stock, no? Kasi kapag ma-stock, walang ano talaga, walang bisa mga kaidol. So ngayon ay nagamit natin yung mahiwagang tubig at alam niya kung ano po talaga yung ano ko. Kasi yung mga galamay lang po talaga na ano mga kaidol, na ano ba, natablan. So ngayon ay uwi na tayo at hindi pa rin tayo magkumpiyansa dahil yung langis natin ay kumukulo. Ayun. So